Ang dami mo reklamo.
Oh, yan. Ayusin mo. Oh.
Ang dami mo reklamo.
Ang gagawa mo. Yan, sige. Galing-galing talaga, oh. <laughs> Yan. Ayusin mo. <laughs> Ayusin mo. <laughs>
Ate Carla!
Huwag mo isama yung putik, ah, puta. Putik naman. <laughs>
Ba't ka kasi umarap sa akin?
Paano sila mag-i-sponsor sa'yo? <laughs> Paano sila mag-i-sponsor sa'yo pag hindi mo pinakita yung mukha mo ay?
Manahimik ka na! Papansin ka!
Oh, ayun, pwede yun, loko. Oh, ba, mo, baka mamaya utot ka na dyan.
Tama, magbibideo ka na nga, ganyan pa sasabihin mo. Ay, nahulog.
Bagal ba? Sayang yung binabayad sa'yo. Mag alas 4 na, malapit ng uwian, no?
Ulan.
Tapos hindi mo pa napupuno yung sako, yun, oh.
Eh, nahuhulog sayang. May isang sako pa ako nito. <laughs> Ay, hindi, pang gulay na natin yan.
Tubig, gusto mo dyan muna, oh. Malinaw, malinaw, linaw naman dyan, oh.
Ah, tama na. Mamahikain yan.
Kaya niya yan.
Mahika yan.
Bato.
Niloko mo ako, Ricky. Alam, may alubati.
Bato. Saan? Tanga, ano yun yung alokbati, tanga, alokbati.
Ay, gogo. Alubati! Ay, ayun oh. Huwag mong patayin.
Huwag ah.
Bakit? Huwag, kawawa.
Punta ko dyan?
Huwag.
Oo, punta mo dito oh.
Yan na.
Ako na nga eh.
<laughs>
Si Papa naman. Lokohin mo pa ako.
Sama, konti na lang. Kabagal naman itong batang ito. Yan na po, malapit na po siya. <laughs> Kailangan na ng medic.
Ayusin mo!
Kailangan na ng medic. <laughs> Oo.
Kami.
Tama na siguro to. Para maibuhol. Tama na to, panglalagay lang. Mabuhati mo na to.
Ikaw na.
Tulungan mo naman ako ah.
Ikaw na, bahala ka dyan. Tignan ako na.
Ay, gago to. Eh,
Si Carla!
ano doon, tulong kayong dalawa, tag-isa.
Si Carla!